Christopher, halika rito. Dito tayo sa kwarto. May gagawin tayong maganda. Halika, dali.
Bakit ba, Mel? Ano bang gagawin natin?
Ay, nako. Aba, syempre, yung matagal mo nang gustong matutunan mula sa akin. Ang pagsayaw ng papaya! O, di ka na, maupo ka dyan, bruhang to.
Eh, kailangan pa ba talaga nandito tayo sa kwarto? Eh, baka naman na kung ano isipin sa atin ng mga tao niyan.
O, eh, di ba gusto mo matuto? Ay, loko ka, wag mo nang iniisip yung mga sasabihin ng mga kapitbahay dyan, mga chismosa yun. Umupo ka na lamang dyan at hayaan mo turuan kita ng tamang pagsayaw ng papaya.
O, sige na nga, sige na. Simulan mo na, matuto na ako yung papaya na yan.
Okay, Christopher, ha, ganito ang tamang pagsayaw ng papaya. Manood ka mabuti. Ganun lang, ha. Paulit-ulit lamang ang steps hanggang matapos yung kanta. Nagigets mo na ba?
Ayan nga, medyo nagigets ko na, Mel.
O, mabuti naman. O sige, uulit-ulitin ko para matuto ka ng husto, okay? Para sa'yo lang to. Ay, nako. Nakakapagod ka na sa mga bumiyahe. Lalo na pag medyo malayo. Gugutom na ako. Mel, nakababay
Sige pa, Mel, ituloy mo lang. Ganyan nga. Ayan o, ang sarap. Ganyan, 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 galingan mo.
Mel?
Ang galing, Mel, ang galing mo.
Ikaw ba yan, Mel?
Igiling mo, Mel, igiling mo. Ay, nako, ayan, Mel, ang sarap, ang galing mo. Sige pa, Mel, ituloy mo lang.
Sino yung lalaki sa loob ng kwarto ni Mel?
Ganyan nga. Ayan o, ang sarap. Ganyan, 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 galingan mo. Ang galing, Mel, ang galing mo. Igiling mo, Mel, igiling mo. Ay, nako, ayan, Mel, ang sarap, ang galing mo.
Ayan, ayan, ganyan, ganyan siguro. Kailangan talagang gumanon ako. Ba, magaling, magaling. Sige, Mel, ituloy mo lang. Siguro ang sarap sayawin ng papaya, no?
Mga lapastangan ito mga to, hindi na nahiya sa kanilang mga kasawan.
Oo, igiling mo, Mel, igiling mo. Ayan na.
Sige pa, Mel, ituloy mo lang. Ganyan nga. Ayan o, ang sarap.
Hindi na ako makakatiis pa.
Ganyan, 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 galingan mo.
Ay, nako! Bruha ka! Hoy! Anong ginagawa niyo rito?
Sinasabi ko na nga ba, Mel, yan ang iisipin nila sa atin eh.
Ay, nako, Christopher, tumahimik ka muna dyan, ha? Hoy, Sir Umberto, ha? Namimihasa na kayo. Para sabihin ko sa inyo, ha? Nagpa-practice lang kami ni Christopher sumayaw ng papaya. Ano bang iniisip niyo, ha, Sir Umberto? Gano'n ba? Ay, nako, kaya mo, ha? Ano bang iniisip niyo, Sir Umberto, ha? Ang green-minded niyo. Nako, nako.
Ano? May pansit akong dala dyan. Baka gusto niyo. Mauna na ako, ha? Bye-bye. O ikaw, ano tinitingin-tingin mo dyan? Gusto matutong papaya, bilisan mo ha. Mag-concentrate ka. Okay naman, kung gusto niyo matuto ng papaya at maging bongga ang buhay niyo, pag-aralan niyo mabuti at panoorin ang instructional video ko. So come on, let's do the papaya!